Hello everyone, uh, magbisbis tayo sa ating tanim. Sa ating tanim, ay magdidilig pala. Welcome sa Tambayan ni Manang. Um, samahan niyo ako, magdiligan natin yung tanim natin. So, merong lemongrass pala tayo dito, bagong tanim lang. Saka itong papaya na to, lalaki. Kasi hindi to mamumunga, ano lang, um, bulaklak lang. Pero yung bulaklak niya, pwede siya gawing tea. So, maano pa rin natin, malunggay natin, sobrang liit pa, malunggay din. May malunggay tayo dito. Tsaka may kalabasa din tayo. Oh. Yan, may kalabasa tayo dito. So, diligan natin. Para yung tanim natin magiging happy. Yan. Ito pala yung ano natin, um, orange. Yan, buhay naman. Tsaka may maliit tayo na ano, batong. Ewan ko lang sa ano, Tagalog, ano yung batong. Long bean sa English, maliliit pa. Yan. Diyan banda, kulang pa yan ng ano, ng lupa. Hindi pa tayo nakabili. Imimix natin. Yan. Limonsito tayo. Kalamon din sa ano, English. Yung limonsito. Kaunti lang yung puno niya. Kasi parang marpot ata to. Kaya hindi masyadong lumalaki. Pero may bunga siya. Unti-unti kong kinuha yung bunga kasi ginagamit ko sa sawsawan. May balanghoy tayo. Iwan ko lang sa Tagalog ano yung balanghoy. Kasaba to sa ano English. So, napakaliit. Medyo payat. Pero tataba din to. Tsaka ito, meron tayong ano, sabana. Sa Tagalog, ewan ko lang. Sa English, soursop. Soursop ata? Oo. Guyabano ata sa Tagalog. Medyo na ano yung dahon niya kasi sa lamig. Dati sobrang green ito, napakadaming dahon. Tsaka yung dahon niya, maganda to i ano, gawing tea. Maraming benefits. Meron tayong ano, langka, binigay sa atin ng kaibigan natin. Napakaliit pa, pero tutubo din to. Kailangan diligan natin. Itong mangga natin, binigay to ng workmate ng asawa ko. So, two years na sa kanila. At saka nung binigay to dito last year. So, magti three years na to simula ng pagtanim nila. Uh, ilan years pa kaya to bago bubunga, no? Swerte natin, meron tayong mangga. May papaya tayo. Hindi masyadong bumubunga. Ewan, baka yung ano niya, yung seeds niya, hindi talaga masyadong maraming bunga. May dwarf, ano tayo, dwarf banana. Yan, ang liit pa. Pero maliit talaga to kasi dwarf banana. Hindi pa naman bumubunga. So, wow, yung dahon ng saging natin, oh. Ito hindi to dwarf. Yan.
Na meron tayong avocado. So, yung avocado ko nilipat natin dito kasi hindi, um, yung avocado natin sa pot. So, yung avocado nakuha ko sa yung kinakain namin, binili namin. So, may isang liso, isang seeds na ano, tas okay naman tumubo. Tingnan niyo ang taba niya. Dito, may mga ano tayo, pinya. Hindi ko pa nalilinisan, oh. Ang dami ng damo. Ayan. May lemongrass ako. Nasa paso. Ng banda, may ano tayo, kamote tops. Kamote tops, uh, medyo payat na siya kasi ano na, matanda na. Kailangan ko pa ano, magtanim dito banda, oh, maraming bakante. Meron tayong lisol, isang lisol. Ayan, meron tayong kamatis doon na mataas. Kamatis natin na parang papaya, oh. Alam niyo ba na isang seeds lang to, isang similya lang sa bilog na kamatis ko. Meron tayong bell pepper na green. Yan, dun banda. Meron pa. Ah, meron tayong lemongrass doon na bagong tanim na may papaya din. Parang kinain ng langgam tapos nahulog ko. Siya na lang tumubo dito. May lemongrass tayo dito. Yan, meron din dito bagong tanim. So, nilipat ko yung iba. Tsaka yan. Ang taba, oh. So, hindi na tayo bumibili ng sibuyas dahon. Nagkumukuha na lang akong dahon, tapos tumutubo na lang siya. Yan, ang taba, diba? Yung kale natin, yung kamatis natin. Tingnan nyo, ang dami hinog na. I-harvest ko ito mamaya. Yan, meron pa doon banda. Doon, sa dulo. Yan, kamatis natin. Yan, oh. Oh. See, ang taba ng kale natin. Tingnan nyo. Kamatis. Daming hinog. Ito yung parang ano, orange. Ang laki niya.
Thank you for watching. Please follow and share.